Marami ang hindi nakakaalam, ang pag-iwas sa karne ay maaaring magpabilis ng paglala ng sakit sa bato. Akala natin ang hindi pagkain ng karne ang magliligtas sa bato. Pero, yun pala, yun ang tahimik na sumisira dito. May mga lolo't lola na halos hindi na makalakad, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa sobrang pag-iwas sa pagkain. Mga minamahal kong lolo't lola, kapag naririnig natin ang salitang suyong bato o kidney failure, natural lang po ang matakot. Marami sa atin ang naguguluhan. Pwede pa ba akong kumain ng karne? May nagsasabi, tataas daw ang creatinine, lalaki ang ihi, at baka tuluyang masira ang bato. Dahil sa takot, marami ang kumakain na lang ng lugaw at gulay araw-araw. Hanggang sa manghina, pumayat, at mawala ng sigla sa buhay. Ngunit, totoo nga bang ang karne ang kalaban? Huwag pong palampasin dahil sa video na ito, si Doctor Antonio Reyes ay magbabahagi ng isang lihim na karne na kayang tumulong pababain ang creatinine at palakasin ang bato. Kaya manatiling nakatutok hanggang dulo at huwag kalimutang isubscribe sa Buhay Malusog Senior P H, ang tahanan ng mga lolo't lola na gustong mabuhay ng mahaba, masigla at masaya. Bahagi do ang katotohanan tungkol sa pagkain ng karne at sakit sa bato. Mga aribikan, mga mahal kong lolo't lola, napakarami na pong natatakot sa karne. Kapag sinabing mataas ang creatinine, agad tayong iniisip na dapat tumigil kumain ng karne. Pero alam nyo ba? Marami sa mga pasyenteng aking ginamot ay lalong nanghihina, namumutla at nangayayat, hindi dahil sa karne, kundi dahil sa kakulangan ng protina. Ang protein ay parang simento ng ating katawan. Ito ang nagtatayo ng kalamnan, nagpapalakas ng dugo, at tumutulong sa ating resistensya. Kapag inalis natin ito, para tayong bahay na walang haligi. Sa halip na gumaling, lalong lumalala ang sakit. Sabi nga sa pag-aaral, halos thirty to forty percent ng mga pasyenteng may sakit sa bato ay kailangang maospital dahil sa sobrang pag-iwas sa pagkain ng protina, hindi dahil sa sobrang karne. Kaya tandaan, ang karne ay hindi kalaban, kundi kasama sa gamutan. Basta tama ang uri, tama ang dami, at tama ang pagluluto. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang apat na uri ng karne na kayang tumulong magpababa ng creatinine at magpalakas ng bato. Kaya manatiling nakatutok dahil baka ang paborito mong ulam pala ang susi sa mas malusog na buhay. Bahagi three sa ang tunay na dahilan ng mahinang bato.
Mga minamahal kong lolo't lola, ang tunay na kalaban ng ating mga bato ay hindi ang karne mismo, kundi ang maling uri ng karne at maling paraan ng pagluluto. Marami po ang nasisira ang bato hindi dahil sa pagkain ng karne, kundi dahil sa sobrang alat, sobrang mantika, at sobrang taba sa ating hapag araw-araw. Ang mga pagkain tulad ng karne na may balat, taba, at mga laman loob ay puno ng kolesterol at uric acid. Kapag madalas kinakain, pinipilit ng bato na magtrabaho ng doble upang mailabas ang mga dumi. Kaya ito'y napapagod, nanghihina, at unti-unting nasisira. Ganoon din ang mga prito, adobo na maalat, longganisa, hotdog, at tinapang karne, lahat ito ay may asin at preservative na mabigat para sa bato. Kaya tandaan po, hindi bawal ang karne, pero bawal ang sobra at bawal ang alat. Sa susunod, ipakikilala ko sa inyo ang unang uri ng karne na hindi lang ligtas para sa bato, kundi tunay na nakatutulong sa paggaling nito. Bahagi four. Patro uri ang karne na tagapagligtas ng bato. Mga mahal kong lolo't lola, huwag na po tayong matakot sa karne, matutong pumili ng tama. Sa dami ng uri ng karne, mayroon pong apat na espesyal na napatunayan ng siyensya at ng karanasan ng mga pasyente na hindi lang ligtas, kundi tunay na tumutulong sa paggaling ng bato. Una, ang manok na gawang bahay o gata na tinanggalan ng balat, malinis, magaan, at may proteinang madaling tunawin. Ikalawa, ang maliliit na isdang dagat gaya ng tuyo, galunggong o tulingan. Sagana sa omega three na nagpapalakas ng daloy ng dugo at nagpapababa ng inflamasyon sa bato. Ikatlo, ang karne ng baboy na puro nak o pork tenderloin. Mayaman sa bitamina B at zinc para sa resistensya. At ikaapat, ang karne ng baka na walang taba, isang likas na pampalakas ng dugo at kalamnan. Sa mga susunod na bahagi, ipapaliwanag ko kung paano ang bawat isa sa apat na ito ay kayang maging lihim na sandata ng mga senior laban sa suyong bato. Bahagi lima, manok na walang balat. Mga minamahal kong lolo't lola, kung may isang uri ng karne na tunay kong itinuturing na pinakamabuting kaibigan ng mga may mahinang bato, ito po ay ang manok na galing sa bahay o native chicken na tinanggalan ng balat.
Ang laman ng ganitong manok ay may malinis at dekalidad na protina na madaling tunawin ng katawan. Hindi ito mabigat sa bato at mababa sa taba at kolesterol. Dahil ito'y pinalaki sa natural na paraan at malayang nakakalakad, ang karne ng native chicken ay mas siksik, mas masustansya, at hindi puno ng mantika gaya ng mga karaniwang manok sa poultry. Sa bawat one hundred gramo ng native chicken na walang balat, makakakuha tayo ng protina, bitamina B six, zinc, at iron. Mga sustansyang tumutulong magpalakas ng resistensya, magpaayos ng daloy ng dugo, at magpatibay ng kalamnan. Para sa mga may mahinang bato na madalas mapagod o mawala ng gana, ito ay napakahalagang pagkain para maibalik ang sigla. Pero tandaan po, ang balat ng manok ay dapat alisin. Dito nagtatago ang saturated fat at kolesterol na maaaring magpataas ng presyon at makasama sa puso at bato. Sa pagluluto naman, piliin ang mga lutong pinakuluan o sinabawan, gaya ng nilagang manok, tinolang may gulay, o manok na pinasingawan. Iwasan po ang pritong manok, inihaw na maalat, o mga tinimplahang masyadong malasa. Kahit isang mangkok lang ng nilagang native chicken na may gulay bawat araw ay sapat para maramdaman muli ang lakas at sigla. Naalala ko po si Mang Tino, sesenta y uno anyos mula sa Batangas. Dahil sa takot, halos isang buwan siyang puro lugaw at gulay hanggang sa nanghina at bumagsak ang timbang. Nang sinimulan niyang kumain ulit ng manok na walang balat, araw-araw na nilaga, unti-unting bumuti ang kanyang kalagayan, bumaba ang creatinine, lumakas ang katawan, at bumalik ang ningning ng kanyang mga mata. Kaya tandaan po, minsan ang gamot ay hindi laging nasa bote, kundi nasa simpleng mangkok ng manok na niluto ng tama at may pagmamahal. Bahagi sais, maliliit na isdang dagat. Mga mahal kong lolo't lola, pagkatapos ng manok na gata, isa pang himala mula sa dagat ang dapat nating pasalamatan. Ang maliliit na isdang dagat tulad ng tulingan, galunggong, tamban o dilis. Maaaring karaniwan lamang ito sa ating hapag, ngunit taglay nila ang napakaraming biyaya para sa mga may sakit sa bato. Ang sikreto ng mga isdang ito ay nasa omega three fatty acids, isang uri ng mabuting taba na nagpapababa ng inflamasyon, nagpapalakas ng sirkulasyon ng dugo, at tumutulong magpanatili ng normal na presyon ng dugo.
Tatlong bagay na napakahalaga sa kalusugan ng bato. Bukod dito, ang protina mula sa isdang dagat ay mas madali pang tunawin kaysa sa karne. Sa bawat one hundred gramo ng isda, makakakuha tayo ng halos twenty gramo ng dekalidad na protina at mga bitamina tulad ng D, iodine, at selenium. Mga sustansyang nagpapatibay ng buto, dugo, at immune system. Mas ligtas din ang mga maliliit na isda kumpara sa malalaki. Ang mga higanteng isda, gaya ng tuna o pating, ay madalas nag-iipon ng mercury at lason sa katawan na mabigat para sa atay at bato. Kaya piliin po natin ang maliliit. Mas mura, mas ligtas, mas masustansya. Sa pagluluto, iwasan ang prito o maalat na tuyo. Mas mainam ang pinasingawang isda, inihaw sa dahon, o nilagang may luya. Kumain ng dua tinatlong beses sa isang linggo ng isdang dagat at mararamdaman ninyo ang gaan ng katawan at lakas ng loob. Bahagi siyam, karne ng baboy na walang taba. Mga minamahal kong lolo't lola, isa pa pong karne na madalas pinanghihinaan ng loob ang mga may sakit sa bato ay karne ng baboy. Marami ang nagsasabi, "Dok, bawal daw ang baboy, baka tumaas ang creatinine." Pero ang totoo, hindi lahat ng baboy ay masama. Ang nak na bahagi o pork tenderloin ay isang napakalinis at ligtas na uri ng karne. Halos walang taba, walang balat, at puno ng dekalidad na protina. Sa bawat one hundred gramo, may twenty-one gramo ng protina at tanging three gramo ng taba lamang. Kasama pa rito ang mga bitamina B one, B six, zinc at iron, mga sustansyang tumutulong sa paggawa ng dugo, pagpapalakas ng kalamnan, at pagpapatatag ng resistensya. May isa pa pong benepisyo. Ang bitamina B sa nak na baboy ay nakatutulong din para mas maging kalmado ang ugat at mas makatulog ng mahimbing. Bagay na madalas problema ng mga may suyong bato. Pero tandaan po, iwasan ang mga processed meat tulad ng longganisa, hotdog, hamon o embutido. Puno po ito ng asin at preservative na nagpapataas ng presyon at nagpapabigat sa trabaho ng bato. Sa pagluluto, piliin ang nilaga, pinasingawan o pinakuluan ng may gulay. Kahit isang mangkok ng canned B na may karne nak ay sapat para mapanatiling malusog ang katawan. Kumain ng humigit kumulang seventy gramo bawat araw at mararamdaman ninyo ang lakas na dahan-dahang bumabalik. Bahagi otso, karne ng baka na walang taba. Mga minamahal kong lolo't lola, kung pag-uusapan natin ang karne na tunay na pampalakas ng dugo at katawan, walang tatalo sa karne ng baka na walang taba.
Marami ang natatakot dito dahil akala nila mataas ang protina kaya mapapagod ang bato. Pero ang totoo, kung tama ang dami at paraan ng pagluluto, ito'y isang biyaya para sa mga may suyong bato. Sa bawat one hundred gramo ng nak na karne ng baka, mayroong twenty to twenty-two gramo ng mataas na kalidad na protina at siksik sa iron heme. Ang uri ng bakal na pinakamadaling masipsip ng katawan upang makagawa ng bagong dugo. Kaya para sa mga lolo't lola na madalas maputla, madaling hingalin o nahihilo, napakahalaga ng karne ng baka bilang likas na pampalakas ng dugo at kalamnan. Bukod pa rito, may taglay itong bitamina B twelve, zinc at conjugated linoleic acid, C L A, na tumutulong sa pagpalakas ng immune system, pagpigil sa pamamaga, at pagpapanatili ng lakas ng katawan. Ngunit tandaan po, ang susi ay katamtaman lamang. Kumain ng seventy-eight gramo, isa o dalawang beses sa isang linggo, sapat na. Iwasan ang boiled corned beef, beef tapa, o mga processed beef products na puno ng asin. Mas mainam po ang nilagang baka, sinigang na baka, o steamed beef na may luya at gulay. Magaan sa tiyan, masustansya, at tunay na kaibigan ng ating bato. Kaya huwag matakot sa karne ng baka kapag ito'y inihain ng tama, ito'y magiging sandigan ng lakas, hindi pasani ng katawan. Mga minamahal kong lolo't lola, pagkatapos nating talakayin ang apat na uri ng karne na mabuti para sa bato, gusto ko pong ibahagi ang mahalagang paalala ng ating eksperto, si Doctor Maria Teresa Delgado, isang batikang nephrologist na mahigit tatlumpung taon nang tumutulong sa mga may sakit sa bato dito sa Pilipinas. Sabi niya, ang pinakamalaking pagkakamali ng mga pasyente ay ang sobrang pag-iwas sa karne. Kapag sobra ang pagtitipid sa protina, humihina ang katawan, natutuyo ang kalamnan, at lalong bumabagsak ang resistensya. Ang sikreto raw ay hindi bawal, kundi balanse. Rekomendasyon ni Doctor Delgado, kumain ng zero point six to zero point eight gramo ng protina bawat kilo ng timbang bawat araw. Halimbawa, kung fifty kilo po kayo, sapat na ang eighty to one hundred gramo ng nak na karne, manok, isda, baboy o baka, basta't niluto ng simple at hindi maalat.
Iwasan po ang mga pritong pagkain, processed meat, at sobrang alat. Mas piliin ang nilaga, sinabawang may gulay, o pinasingawan. Tandaan po, hindi kailangang iwasan ang karne, kailangan lang matutong pumili, magtimpla ng tama, at kumain ng may pag-iingat. Araw-araw na disiplina, araw-araw na kalusugan, yan ang sekreto ng mahabang buhay. Mga mahal kong lolo't lola, matapos nating pag-usapan ang lahat, sana po ay malinaw na ngayon. Hindi po ang karne ang sumisira sa bato, kundi ang maling pagpili at maling paraan ng pagkain. Ang katawan natin, lalo na sa edad na lampas fifty o sixty, ay parang halaman. Kailangan pa rin ng tamang pataba araw-araw. Ang protina mula sa karne, isda at itlog ay hindi kalaban, kundi kasama sa pagpapagaling. Kaya mula ngayon, huwag na po tayong matakot. Piliin lang ang tama. Manok na walang balat, isdang dagat na maliit, karne ng baboy na puro nak, at karne ng baka na walang taba. Lutuin sa paraang simple, maalat man o matamis, iwasan po muna. Mas mainam ang nilaga, pinasingawan o sinabawang may gulay. Mga lolo't lola, tandaan po natin, ang maliit na pagbabago sa araw-araw ay nagdadala ng malaking kabutihan sa mga susunod na taon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mag-subscribe po sa Buhay Malusog Senior P H, itap ang bell icon, at i-comment ang number one kung gusto ninyong matutunan pa ang mga pagkain pampalakas ng bato. Kasama niyo po ako, Doctor Antonio Reyes, sa bawat hakbang tungo sa mas masigla, mas malusog, at mas mahaba pang buhay.